Assalamualaikum. So, masya Allah, nakita natin to si Shaykh Tariq Al-Bastanji na isang Jordanian. So, siya ay namatay na habang isinasagawa ang ikalimang haligi ng Islam doon sa Makkah, which is isinagawa niya ang ikalimang haligi ng Islam na kung tawagin sa atin o sa aming mga Muslim ay ang pag-hajj o pilgrimage sa salitang English. So palatandaan na isa itong napakagandang uri ng kamatayan. Nakikita niyo sa kanyang itsura ay nakangiti pa rin siya kahit na siya ay dinalaw na ni Malakul Maut. So nangangahulugan yan na maganda yung katapusan ng kanyang buhay. At isa pa doon, namatay siya sa pinakasagradong buwan, which is yung buwan ng Dhul Hijjah, na isa sa apat na sagradong buwan na kung saan ito yung pinakamainam na araw sa buong isang taon na itinalaga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pag-anunsyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nawa ay ganito rin tayo magtapos, ganito rin tayo dalawin o bisitahin ni Malakul Maut na sa sitwasyon na tayo ay kinalulugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at huwag nawa tayo datnan ni Malakul Maut na tayo ay sumusuway at makasalanan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ipagdua natin ang sheikh na ito na nawa ay igawad sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala Jannatul Firdaus.